Hello mga ka-nice people, dito tayo magbablog ngayon at dito sa labas maliwanag. Ang ating video ngayon tungkol sa itong halaman na ito. Marami ngayon ang gusto naghahanap ng halaman kung ano yung pwede itanim at ano yung maganda ilagay sa pintuan, ilagay sa harapan, ilagay sa bintana, ilagay sa loob. Mga ka-nice people, may naisip ako at ayon sa aking paghahalaman, napakaganda nito. Itong halaman na Bridelia ovata or Monica. Monica, Monica. Ito na. Tingnan nyo mga ka-nice people, napakaganda. Ito yung pinaka-attract na nakikita ng mga tao pag pumupunta dito. Kahit ako, talagang love na love ko to na halaman. Tsaka ito mga ka-nice people, ang pagbubuhay ko nito, binubuhay ko ito, markot lang ako, pero pwede rin hindi mo imarkot kung may ugat na pwede mo naman i-separate. Pero ka-nice people, mula nang minarkot ko siya at ginupitan, nakatan ko na siya ng minarkot ko, ito yung resulta, kumapal siya. Pero ka-nice people, alam nyo, mayroon pala itong benefits. Itong halaman na ito, yung Bridelia ovata Monica. Yung mga tuyong dahon ginagamit sa pagbaba ng mga pananakit, pahupa ng pananakit sa halimbawa, itapal lang mga dahon nito sa lagnat, pampababa din mga pananakit ng katawan, pampababa sa lagnat. Ginagamit ito ng medical, ginagamit bilang astringent ng medical. May mga chemical din na pwede gamitin ito sa lahat ng mga ginagawa ng kalikasan. Itong mga halaman ay mayroong pwede paglalaanan para sa kanya, para siya ay gawing halaman or herbal. Maraming mga benefits ang mga halaman. Mga ka-nice people, hindi lang tinatawag siya na may benefits or herbal. Pang lucky plant pa ito mga ka-nice people. Isipin nyo naman, ang kanyang mga bilog-bilog na mga dahon nagsisimbolo na sa pera. Mga ka-nice people, nagsisimbolo na sa pera ang kanyang mga bilog-bilog. Isang variegated ito na Bridelia ovata or Monica. Sa aking paghahalaman, ito ang lucky plant na maganda. Kasi unang-una ka-nice people, yung kulay niya na ito.
Kulay na 50. 50 o 20? 50. Then, yung kulay din niya, mga ka-nice people, mayroon din siyang kulay na 200.
Wow!
And then 1K, 1,000 na kulay. Yung kanyang green. Green. And then 50 at saka 200. And then yung kanyang bilog hugis, kasing laki ng 10 pesos. Pag nalaki pa ito mga ka-nice people, maging 20 ang kanyang kabilog. Ang bilog ng kanyang mga dahon, hugis ng kanyang mga dahon, mga ka-nice people. Ito yung nandito lahat-lahat. Ang tingin ko dito ay may kulay na 50 pesos. <laughs> Mga ka-nice people, totoo ito. Kahit titigan nyo ng maigi. Andito yung kulay 50. Saan ba yun dito? Ayan, yan, yan. Oh, 50 pesos. And then, ayan, oh. Ito. Green, yung 200. And then mayroon siyang puti na kaunti nakahalo doon sa 1,000. Kasi ang 1,000 medyo blue. Nak, no?
Hindi, blue yun.
Blue.
Blue na blue.
Oh. And then ito, may kulay blue din ito eh. Minsan biglaan mong tingnan, nagkakulay siya ng blue. Nagkakulay siya ng blue, mga ka-nice people. Kaya, napakaganda nito. Gagawin ko ito ng lucky plant. Gagawin natin ng lucky plant ito ngayong 2024, mga ka-nice people. Hindi kayo magsisi, napakaganda niya na halaman. Yan. Ilalagay nyo na lang diyan sa gitna ng inyong bahay or pwede niyo sa loob ng bahay. Pero naarawan, nasinagan ng araw ng mga 4 hours sa balcony, mga ka-nice people, sa balcony nyo ilagay. Yung paglagay nyo dito, yung nasa silangan. O yung bagong, bagong sikat na araw. Ha? Sunrise. Doon siya makatapat. Makikita nyo ang mga swerte na nasa kanya, mga dahon, mga ka-nice people. Mga ka-nice people, kaya siya mayroon siya dito, mga nakikitira ito. Dito ko siya tinusok. Habang inaalagaan ko ito, mayroon akong tinusok dito na halaman. Ayan. Ipakilala ko sa inyo kung iba-ibang variety na halaman na ito, yung mga ito. Kaya medyo siya gumaganda rin dahil sa pag-aalaga ko dito kay Monica. Monica. Bridelia ovata. Maraming mga salita, ka-nice people, yung matutunan natin. At saka yung mga pangalan ng mga halaman, iba-iba.
Iba-iba ka nice people. Ayan. Mga ka-nice people, talagang pinapakita ko lang sa inyo dahil kung naghahanap kayo ng magandang halaman para sa ating mga paligid, pang-attract, pangwala sa stress reliever, pawala sa stress, pwede kayo maghanap ng ganito, Bridelia ovatica or Monica. Mawawala ang pagod nyo, ka-nice people, mga kananay, mga katatay, plantito, plantita. Mawawala ang pagod pag nakatitig kayo nito. Napakalinis niya tingnan. Malinis talaga ka-nice people. Wala akong dinidilig dito, tubig lang. At mga ka-nice people, kahit ganito yung halaman natin, tayo lagi naghahalaman, akala nyo tayo malungkot. Mawawala ang lungkot natin sa halaman dahil nakikita natin sa halaman ang sigla. Masigla. Pag masigla ka, ka-nice people, yung iyong halaman masigla rin. Ang mga halaman na inalagaan mo, masaya at hindi malungkot. Nasa iyo, pag naghalaman, dapat makikita din sa halaman yung kagandahan, makikita din sa mukha ng halaman at mukha ng naghahalaman ang kagandahan. Mga ka-nice people, maraming salamat sa inyong panonood. Dito na lang ako. Pwede mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel. Pindutin nyo ang notification bell para kayo updated palagi aking next vlog. Pwede ka nice people, mag-comment naman kayo. Kasi shout out ko kayo kung sino yung mga taong nagko-comment at alam ko sino yung mga nagmamahal sa akin. Mga ka-nice people, God bless you all. Bye-bye!